Hayan po mga kapatid, nandito na naman tayo. Ako po ay sa kakapanood ko po ng Jomcar, mayroon po akong naalala na talaga pong ah, ito po ay tumatak sa aking damdamin na mahilig po talaga ako sa mga surprise. Isa sa mga hinangaan ko po sa Jomcar, ito po yung surprise kay, kay Jomar na nung birthday niya na talaga naman nalaglag ang luha ko nung napaiyak si Jomar sa sur- surprise niya. Sino ba nga naman po ang hindi mapaiyak dito sa surprise ni Carla at ni Kalingap Rab ng buong Team Kalingap? Dito po sa surprise niya na talaga naman na halos po na laglag ang luha ni Jomar at higit sa lahat po yung makita niya yung sasakyan talaga po na regalo sa kanya nung birthday niya. Ako po ito yung mga talagang hinangaan ko po sa Jomcar na yung mga surprise talaga, una yung motor at pangalawa po itong ano, ah, hindi ko po maano kung ang ah, car muna yung una na surprise sa kanya at na sumunod nga yung motor dahil mas mahal daw po talaga ang gasolina ng sasakyan kaysa sa motor. Totoo po yun. Kasi sa motor po ay nakakatipid tayo sa, ga- sa gasolina. Ang sasakyan po dyan ay hindi kulang po ang isandaan po kung tayo po ay mayroon pupuntahan, kulang po ang isandaan sa gasolina lang po. Ano, malapit lang po ang mararatingan mo yan at mau hindi po sasapat sa mahal po ngayon ng gasolina, no? Kaya po dito po, ina-highlight ko po yung mga talagang mga nagawa ng Jomcar na mga surprise, di ba? Magmula yang kay Jomar nung birthday niya na surprise nga ng car at talaga pong humanga ako. Grabe po, kaya binabalik-balikan ko po yung mga surprise ng Jomcar at talaga po ako ay saludong-saludo po ako sa mga sponsor ng mga V I P dahil mula noon hanggang ngayon kay Baby Carla talagang hindi matapos-tapos po yung mga ginagawa nila sa Jomcar. Talaga pong binibigyan niya na, nila ng future na pag-asa po na sila po ay ah, maging stable po na matapos man o ano man po ang kahinatnan ng Jomcar na magkatuluyan man sila ay talaga pong inanda po yan ng mga V I P at lalong-lalo na po sa mga nagmamahal kay Baby Carla na ang Jomcar na talagang po ay tuwang-tuwa po ako na iyan daw po ay ah, Isa sa mga surprise talagang hinangaan po sa Jomcar. Yung surprise po na ito na sasakyan ni Papa Jom, talaga ako po ay hangang-hanga at yun nga po ay yung magpipirma na at ilalagay sa pangalan at sabi niya silang dalawa, ah, conjugal property. <laughs> Iyon po yun, ako'y conjugal nilang dalawa ni Carla kaya sobra akong humanga talaga dito sa ano at sobra-sobra talaga akong naiemosyon sa mga surprise. Ako mahilig kasi kasi ako mga kapatid sa surprise eh. Ayaw ko lang yung surprise na bad surprise, ayaw ko po yun. Dahil mas ako dito yung yung mga surprise na mga gift, mga ganyan. Ako po 'pag sino-surprise ako ng aking asawa, kahit maliit na bagay niyan po, ay napakasaya ko po. Dahil, eh, surprise nga din eh, wala tayong alam na hindi natin ah, hinihingi at bigla na lang pong ah, may nagbibigay. Yun po ay talagang nakakataba ng puso po at hinahangaan ko po talaga itong Jomcar na isa sa mga ah, maraming nagmahal hanggang ngayon, maraming blessing na mga natatanggap po itong ah, Jomcar, itong mag-agom na 'to. Kaya po binabalik-balikan ko po ang kanilang um, vlog ni Kalingap Rab. Ito nga po ito ay itong surprise birthday ni ano, episode thirty-one po 'yan. Kaya alam niyo po, sa totoo lang po, ako napakababaw lang po ang <laughs> kaligayahan ko na 'pag ako medyo boring, medyo stress, hinahanap ko yung kung saan ako yung talagang nai-excite na na talaga pong nakikita ko po yung kung gaano po yung Jomcar katatag hanggang ngayon ay talaga pong pinanonood sila, hinahangaan talaga, lalong-lalo na po itong si Baby Carla na super, super talaga akong humahanga sa kanya dahil po sa sobrang bait niya, kaya po siya ay ibinibless ng tudong-tudo, umaapaw talaga po ang blessing niya dahil yan po sa pagmamahal niya po sa kanyang pamilya. At ah, hindi pang sarili niya po ang hinangad niya kung papaano niya po maiaangat o maibabangon sa kahirapan ang pamilya, 'di ba? Kaya po itong mga V I P natin na nagmamahal kay Carla na hanggang ngayon po, anuman po ang mangyari, tuloy lang po ang pagtulong na nila dito at ang suporta. Tutulong man po sila sa iba pero hindi po nila pababayaan ang Jomcar dahil kung tutuusin, sila po yung unang anak nila na patuloy na susuportahan. Kaya dito sa mga nagsasabi na wag ko nang reaksyonan po ang Carla dahil ay ah, sikat na ang Jomcar, wag ko na daw pong reaksyonan, wag po kayong mag-alala.
Dahil patuloy ko pong re-reaksyonan po ang Jomcar dahil isa po sila sa mga talagang nakita kong nag-uumapaw ang blessing at talagang napakabait po nila na hindi alam kong na hindi po sila aalis ng Kalingap dahil kung saan sila nagsimula, doon din po daw sila matatapos hanggat na sila po ay ikasal o magkapamilya. Yan, talaga yun po ang hinangaan ko dito na maraming surprise po ang magaganap sa Jomcar. Kaya ito po ay yung unang-una ko pong talagang bumuhos ang luha ko, yung sinurprise po ni Baby Carla si Jomar dito sa sasakyan. Talaga pong ah, laglag ang luha ko kahit hindi po ako yung binigyan <laughs> ng sasakyan, di ba? Yung mga ganito po yung mga vlog ni Kalingap Rab na mga surprise, talaga po yan, inuulit-ulit ko po yan, promise po. Dahil sobra po akong natutuwa, umuapaw din po ang kasiyahan ko dahil may na, mayroon na naman taong nabigyan ng kaligayahan. Kaya po mula dito at yung mga ah, pagpunta nila sa ibang bansa, yung sa Maynila pa lang, yung anniversary nila, talaga pong grabe po na hindi ko talaga po malubos maipaliwanag ang kaligayahan ko dahil po sa mga nagmamahal po dito sa Jomcar. Kaya please lang po, wag natin po tayong kukontra at yung mga basher dyan, hayaan na natin yan. Ay, ay luluha ng dugo po yan sa inggit. Tandaan niyo po, inggit ay iwalang ah, gamot. <laughs> Hanggang sa luluha lang po yan ng dugo sa kakapanood po. Kaya po yan naiinggit, di ba? Kaya po yan nagagawa nilang mangbas. Yan po ang talaga ditong nakikita ko sa mga basher po na hindi nila masabing na sana ako na yan, <laughs> di ba? Yung alam niyo na po yan. Basta hayaan na natin ang mga basher, basta ang mahalaga, masaya po ang Jomcar at ah, walang problema ang Jomcar na sabihin natin na talagang sila na po yung umaapaw ang blessing na talagang halos po na hindi natin po mapigil yang sasakyan na yan at um, yung motor ni ah, at yun po yung napakaganda na yung mabib- nabigyan ng lupa, di ba? At naging instant millionaire po si Baby Carla, no? Iyan po ay dahil sa sobrang bait nila na wala silang iniisip na yung hmm, sikat na kami, marami na kaming followers, at marami na kaming sponsor, ah, pwede na namin iwan ang Kalingap. Hindi po nila yan inisip. Kaya Kahit anong gawin nila, hindi po babagsak ang Jomcar. Napakatatag po nila. Kaya maraming salamat talaga ako, saludo talaga ako sa founder ng Kalingap, si Kuya Val Santos Matubang at Ate Edna Vlog at si Kalingap Rab na talaga pong napakatatag po talaga ng Kalingap na sino man ang gustong tumibag, hindi po yan titibag dahil marami pong nagmamahal at marami pong umunlad sa Kalingap. Kaya nga po, siyempre Kalingap, Kalingap, pero hindi po nila nalalaman na marami pong umangat at nagkapera sa Kalingap. Naging instant millionaire, no? Gaya po yan ni Baby Carla. Pero saludo ako sa iyo, Baby Carla, dahil napakabait mo at saludo rin ako kay Miss Yang. Suportahan po natin si Miss Yang dahil siya po yung talaga po dito yung lumalaban. Napakatatag mo at talagang napakagaling mong humandle sa isang community gaya po dito sa Jomcar. Di ba? Na talaga pong sumusunod at nagmamahal. At alam ko po, ang basher, basher lang po yan. Viewers po din yan po ang basher na yan. Kaya magluluha ng dugo po ang mga basher sa inggit dito po sa Jomcar. Di ba? Kaya marami pong salamat sa mga kapatid. Suportahan na lang natin patuloy ang Jomcar na wag po tayong bibitaw hanggat po sila po ay marami pong matutulungan at through Jomcar po, dahil po ang mga sponsor na mga nagmamahal kay Baby Carla ay kahit po sila ay may tutulungan na iba, hindi nila po pababayaan ang unang anak nila. Yan po at uh, marami pong salamat at yung nagsasabi nga po na nagkamali po ako ng sabi doon kay Carl at doon kay Pong, uh, pasensya na po kayo at ako'y nalito po talaga. Nalito po talaga ako dito sa mga ano, alam naman natin na uh, pero may nag-correct po sa akin na mga viewers na talagang Ate Malu ay si Carl, si Carl po yung Carly. Carly po yung instructor, iba po si Pong. Pero po si Pongkit po ay tutulungan po din. Lahat po daw na angel tutulungan po ng Jomcar. Ayan! Yun po, kinorek po ako. Kaya maraming salamat po talaga dito sa Jomcar na talaga pong makikipagtulungan siya sila kay Kalingap Rab at sa uh, Team Kalingap. Yun po doon ang napakaganda. Palakpakan po natin ang Jomcar na wala po silang ibang iniisip kundi makipagtulungan dito sa Kalingap. Yan po, maraming salamat at thank you po sa mga viewers ng Jomcar at sa mga nagmamahal po kay Malou Delos Santos through Jomcar. I love you so much. Miss Yang, saludo ako sa inyo at suportahan natin si Miss Yang At ang Jomcar po, suportahan natin na tuloy-tuloy lang po at ah, thank you po doon sa mga V I P sponsor at solid Jomcar po. Thank you so much sa inyo. Saludo si Malou Delos Santos po sa inyong lahat. Bye-bye you. We love you so much. Bye-bye. Happy Monday.